Ano sabi mo?
No anxiety kasi fresh.
Dahil na tayo magkaroon ng anxiety sa Sabado. Ay,
No, huwag na.
Linggo. Lunes pa pala ako, Noy. Lunes pa pasok ko, Noy.
Ako, Sabado.
Hi, guys.
Hey guys.
Hi, guys. Welcome to my vlog. Kaya mo pa, girl?
Ano, Noy? Kaya pa?
Ay, Noy, kaya today?
Kasi pinapahirapan ang sarili mo. Pwede ka naman dumaan sa ano.
Sa mababa.
Matalas din yung mga bato eh.
Saan tayo pa?
Yan na.
Hindi, may bahay din pala dito.
Oo, oh, inaano to, dinedevelop yung ano rito.
Ay, ito maganda kasi gagawin mo ng ito.
Research nga yan.
Guys, we're going to the falls.
Yeah. We're going to the falls. And my slipper is ano, very slippery.
Yes.
<laughs>
Munggo ulam natin mamaya, Noy.
Anong halaman niya?
Hindi ko nga alam kung anong halaman to. Yeah! Yeah! Sige na!
Meron pala nakakita.
Ano kasi kuya, nakabidyo na sila. Pala.
Nakatalikod pa si Malda.
Kaya nga eh.
Ay, hindi nga. Ano ba? Mamaya, hindi pa ako nakabidyo. Wala yan.